Lintos ka, mare. Ako'y nagpunta din sa likod. Mag-spy. Mag-espiya na ako, mare, niri. Ang dami ko ng trabaho. May inapabidyohan si Lala.
Ha?
May inapabidyohan si Lala.
Alin?
Yung
Bahay? Ha?
Mm. Hindi daw niya alam.
Ba't hindi na lang din sa building?
Saan?
Din sa taas.
Ay, nga niyan. Ay, di din rin. Mapa din ako din.